Pagkatapos nga ng pitong araw na biyahe ay narating namin ang Diwata Pares Overload dito sa Pasay. At dumating nga kami dito ng ten P M ng gabi. At ang nakasamaang palad pa ay hindi namin naabutan si Diwata. Isa kasi si Diwata sa mga naging inspirasyon naming magkakapatid. At kahit galing pa nga kami ng Mindanao ay hindi namin iniisip ang mga pagod na aming dinanas. Ay dahil alam namin nga na balang araw ay makikita namin ang aming idol. Isa kasi si Diwata sa nagpatunay na hindi sa lahat ng panahon tayo ay mahirap. Basta samahan lang natin ang sipag at tiyaga ay maaabot rin natin ang ating mga pangarap. At bukod nga sa masarap na pares nga ni Diwata ay sinabayan niya ito ng magandang loob sa mga kapwa-tao niya. Ika nga nila, huwag tayong masyadong mapagmataas dahil ang taong mapagmataas ay dadalhin ng Panginoon sa baba at kung sino man ang nagpapakumbaba ay itataas ng ating Panginoong may kapal. Mahigit dalawang oras nga ang aming pila at dito na nga ay nagsimula na nga kaming kumain. Kung makikita nyo guys, ang dating pinapanood natin ay atin ang natikman. Sa ninety-nine pesos nga ay hindi nga tinipid ni Diwata ang kanyang pares. Bukod nga sa only rice pa ay may kasama pang soft drinks. Hindi ko na nga pinalagpas ang mga oras na ito. Galing pa nga kami ng Mindanao. Pero hindi nga namin inisip ang mga pagod na aming dinanas. Ang sisipag nga dito ng mga tagaluto ni Diwata. Kung makikita nyo guys, tinitingnan namin dito kung paano nila niluluto. At malinis naman yung mga proseso nila. Sobrang dami pa nga ng mga kumakain at mga pumipila. Pero hindi nila iniisip ang mga pagod nang matikman lang ang Diwata Pares Overload.
Kain kayo, ma. Kain na.
Anim po.
Sige po, sige po. Anim. Dampot lang kayo dyan.
Huwag ka tatlo. Apat na lang. Sa'yo na tatlo. Kunin mo dala.
John Lawrence Laroda.